Very alarming ang dumadaming bilang ng mga sasakyang nahahatak at dinadala sa impounding area. Mayroon lamang sapat na bilang na araw ang binibigay sa atin upang mabawi o makuha natin ang sasakyan dito. At kung hindi natin ito mabawi sa takdang panahon, ito ay mapapabilang sa mga auction activities upang maibenta sa iba ang ating sasakyan. Ang iba naman ay dinadala sa iba't ibang bayan upang doon ma-auction. Dalawang bagay ang dahilan kung bakit ito nangyayari. Una ay ang paglabag natin sa mga alituntunin at guidelines that is imposed and implemented by our government agencies. Bagamat alam natin ang mga ito, ay patuloy tayong lumalabag dahil laging nasa isip natin ay hindi naman ito malalaman ng kinauukulan kung hindi tayo makakagawa ng mga violations. Maaaring tama ang idea na ito, subalit kahit anong pang justification ng ating isipin o gawin, ito ay mali. Kinakailangan nating sundin ang mga alituntunin o guidelines na ito. At ang pangalawang dahilan ay kung bago ka pa lamang sa pagkakaroon ng sasakyan at hindi mo alam ang mga alituntunin sa daan at sa paggamit ng sasakyan sa kalsada. Ang pag-uusapan natin sa araw na ito ay kung bago ka lamang magkaroon ng sasakyan. Alam nyo ba na mayroon lamang 7 days na maaaring i-drive sa kalsada ang inyong bagong sasakyan? At sa loob ng 7 araw na ito, dapat ay makakuha ka kaagad ng ORCR ng iyong sasakyan. Para makakuha ka ng ORCR ng iyong sasakyan, makipag-ugnayan ka at kulitin mo ang iyong dealer o ang seller na makuha ito kaagad. Kung sakaling lumampas ang 7 days, hindi mo na maaaring madrive ang iyong sasakyan. Maaari kang magmulta ng halagang 10,000 piso at maaaring humantong ito sa pagkaka-impound ng iyong sasakyan. Okay? Mayroon kang 30 days para makuha at makapag-apply ng ORCR at the same time mabayaran mo ang mga penalties na ipinataw sa iyo ng ahensya na humuli. Okay? So mahirap ang mga pagkakataon na maaaring busy ka at hindi mo maayos ang mga prosesong ito. So kung lumampas ang takdang araw at hindi mo mabawi ang iyong sasakyan, ito yung sinasabi ko sa inyo na maaaring ma-impound ang inyong sasakyan and worst, maaari itong mapasama sa mga auction activities. Tandaan po ninyo mga kaibigan, hindi po mura ang bumili ng sasakyan. Hindi po madali ang humanap ng pera para makabili ka ng bagong sasakyan. Okay? Kinakailangan mong masecure ang ORCR. Kinakailangan mong makipag-ugnayan sa iyong seller o dealer at sila na ang bahalang magbigay sa iyo ng impormasyon tungkol dito.
Mainam na sumunod tayo sa mga alituntunin o mga guidelines ng ating mga ahensya ng gobyerno, katulad na lamang ng LTO at ng dti. Sapagkat sinasabi sa LTO, hindi mo maaaring i-drive ang iyong sasakyan kung lumampas ito ng 7 araw na wala ka pang ORCR. Dahil dito, kinakailangan mong makipag-ugnayan sa iyong dealer o seller ng sasakyan. Dahil kung hindi, maaaring magmulta ka ng halagang 10,000 piso. At worst, maaari pang ma-impound ang iyong sasakyan kung sakaling ikaw ay ma-apprehend ng kinauukulan. Diba? Choose the lesser evil, ika nga. Sumusunod ka lamang naman din sa batas, ay gawin mo ng tama ito. Okay? Huwag mong isipin na hindi naman ito malalaman ng kinauukulan ng LTO o kaya ng MMDA kung hindi ka makakagawa ng violation. Ang lagi mong isipin ay yung pinakang worst na pagkakataon o sitwasyon. Paano kung ikaw ay matsyempuhan ng kinauukulan? Okay? Alam mo naman na hindi pwedeng i-drive ang sasakyan kung wala ka pang ORCR. Diba? So, ang dapat mong gawin talaga ay makipag-ugnayan sa iyong seller o dealer upang maiwasan ang pagmumulta at pagka-impound ng iyong sasakyan. Okay? So, kung sakaling lumampas at walang maibigay na ORCR sa iyo ang inyong dealer o seller, ano ang dapat mong gawin? Ikaw ay dumulog na sa Department of Trade and Industry dahil ito ay malinaw na paglabag sa Consumer Protection Act for employing unfair or unconscionable sales or practices. Ang gagawin ng dti ay magpapadala sila ng show cause order o kaya ay pagpapaliwanag. Hihingi ang dti ng paliwanag ng dealer o seller kung bakit walang ORCR na naibigay sa iyo. Okay? At kung mapatunayan na mayroong negligence o pagkukulang sa dealer o seller, maaari sila ang magkaroon ng penalty o pagkakamali o sanctions depende sa bigat na naidulot ng kanilang ginawa. Okay? So, tandaan natin, kinakailangan tayong mag-file sa dti, no? Sa Consumer against the Consumer Protection Act para tayo ay protektado.
Ngayon, sa pakikipag-ugnayan natin sa ating dealer o seller, may mga pagkakataon na nade-delay ang ORCR. Kung ito ay mangyari at ito naman ay alam ng LTO, maaaring mag-issue ang iyong dealer ng tinatawag nating permit to drive. Okay, tandaan natin, ang permit to drive ay dapat may alam, may idea. Okay? At ito ay iniuutos ng LTO sa dealer. So halimbawa, ikaw ay bumili ng sasakyan, sasabihin ng LTO, bigyan mo ng permit to drive si Vincent dahil ang pagkakamali, ang pagkakaroon ng delay sa kanyang ORCR ay dahil sa nagkaroon ng problema sa system and so on so forth ng LTO. At therefore, naa-acknowledge namin ang problemang ito. Kaya kung siya ay mahuhuli, ay wala siyang pananagutan dahil tayo, kami, ay mayroong pagkakaroon ng problema. So tandaan natin, ang permit to drive dapat alam ito ng LTO. Hindi maaaring magbigay ng permit to drive ang isang dealer o ang seller ng sasakyan kung hindi ito alam ng LTO. Okay? So, iyon po yung dapat nating gawin. Okay? Uulitin ko po mga kaibigan. 7 days lamang ang araw na maaari nating magamit ang ating bagong sasakyan sa kalsada. Kung mayroon naman tayong lumang sasakyan na, let's say naka 1 year na yung ating sasakyan, meron na tayong ORCR, pero wala pa tayong plate number, dapat siguraduhin mo lamang na updated ang inyong ORCR. Ibig sabihin, bayad at rehistrado ang iyong sasakyan ay okay na. Dahil ang pagkakaroon ng plate number ay isa rin sa mga requirements na hinihingi. Subalit kung ang pagkakamali nga dahil sa kakulangan, no? Sa kakulangan ng mga plate number ay maaari nang tanggapin ng mga ahensya yung conduction sticker. Provided na dapat updated lamang ang iyong ORCR. Ibig sabihin, wala kang pagkakautang. Nakarehistro ang iyong sasakyan. Bagamat wala pa ang iyong plate number dahil conduction sticker pa lang ang iyong ang nakasabit sa harapan at sa likuran ng iyong sasakyan, maaari kang mahuli, maaari kang sitahin ng kinauukulan.
Pero kung mayroon ka namang maipakikitang ebidensya na updated naman ng iyong ORCR, ay maaari na itong kumbaga i-considered ng mga ahensya na humahawak sa ganitong uri ng sitwasyon. Okay? So ORCR, 7 days. Makukuha ito, mahihingi ito sa iyong dealer o seller. Kung hindi naman, ay dapat magkaroon ka ng permit to drive. Okay? So, kapag meron ka ng permit to drive, okay na yun. Okay? So, yun lamang po ang mga bagay na dapat ninyong malaman at intindihin mabuti. Inuulit ko, kung magpa-file kayo ng complaint sa dti, magpapadala sila ng show cause order or show cause memo sa dealer. Ito yung kumbaga hinihingi nila yung paliwanag ng dealer. Yun po. Maraming salamat. Wala naman pong masama sa sumusunod sa mga alituntuning ito. Kesa tayo naman po ang mapahamak, hindi ba? Kung kaibigan man natin ang dealer, kakilala natin yung tao na nagproseso ng ating sasakyan, kalimutan po natin yung bagay na yun. Dahil at the end of the day, hindi po yung dealer ang ating kaaway, ang magiging makakatampuhan, kundi ang mismong kumpanya. Tandaan natin na ang mga dealer o ang mga taong nagproseso ng ating sasakyan ay sumusunod lamang din sa kanilang tungkulin. At ang tungkuling ito ay alinsunod sa guidelines ng kumpanya. Okay? Kaya hindi po sila ang mapuputukan o mabibigyan ng sisi, kundi ang mismong protocol, mismong kumpanya po mismo. Okay? So yan po ay maliwanag lamang na kailangan nating sumunod sa mga alituntunin, sa mga guidelines na katulad nito. Ayun, salamat!